Good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel naman guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas. So, balikan naman tayo, update price tayo kay Boss Dodong sa mga about ng mga segunda mano na relo dito sa latagan niyan, dito sa Buraotan, dito sa Carmen Planas. Oh, shout out po sa lahat ng mga O F W. So, maraming salamat po sa tumatangkilik sa ating YouTube channel. Samahan naman ako muli para i-update presyuhan natin kay Boss Dodong. Let's go! Bago lang sa ating YouTube channel, dito lang tayo sa entrada natin sa ano, sa tapat natin sa mismong video, sa mga tapat natin na uh, mismong tapat natin sa Metrobank tayo mga guys. So dito lang sila nakapwisto ni Boss Dodong.
Pamasahe.
Oh, shout out po sa lahat. So dito tayo, dapat tayo sa mga about ng mga latag ni Boss Dodong dito sa mga latag na ng mga ano, uh, segunda mano mga relo nito.
Ano na?
Ayan.
One doll?
Pintahan.
Hindi na tinawan. Bini, binili namin dun sa may bahay ba?
Oh, ayan. Lima gatos. Lima gatos.
Hindi ka magkano?
Okay, dito natin tuloy continue tayo mga guys. So mayroon tayo. So wala natin mga customer. So about na shout out po kay Boss
Oy, shout out dyan sa asawa ko, saka sa buong pamilya ko, shout out. Suportahan natin si Tony Vlog.
si Tony Vlog. So shout out nga pala sa mga kababayan ni Dodong, Boss Dodong sa from Bohol, no. So update price naman tayo muli dito sa latagan niya to. So ito bilisan, update bilisan.
Oh, bilisan mo na pare kasi mamaya may ano tayo.
Ayun. Oh, may mga customer tayo. Sige, update natin mga presyo ito mga guys sa mga ano, yan habang wala pang customer, no.
Update ka na.
So mga presyo nito. So yan, sige, pili-pili lang po sa mga about na kukuhain lang natin. So yan, mga presyo nito habang wala pa. Prim, magkano presyo pa nito?
Ayan, one two yan.
one thousand two hundred. Update price to, Supreme.
Relic. Ano ba yan?
Oh, Supreme.
Spread, spread.
So one thousand two hundred ito mga guys, negotiable pa mga presyo. So bibilisan ng update price lang natin na, na dito. So madalas naman tayo dito. So kung anong pagbabago ang mga presyo nito. Mayroon itong Michael Kors mo, boss. Magkano Michael Kors natin?
Alin?
Michael Kors ba yan?
Oh, Michael Kors one five.
one thousand five hundred ang Michael Kors natin mga guys, yung about ng mga relo dito, no. So yan, ito. So mayroon naman tayo dito. So itong ganitong ori to, boss, magkano naman to?
Ay, Relic, one five din yan.
Relic. So one thousand five hundred ng relics daw to mga guys. So yan, di naman to. So ipapakita masyado lang ito mga ito sa mga gustuhan to mga guys, ang ito mga relics ha. Yan. Ganitong ori, yan ha. So ayun, dito naman tayo sa gold plated. Ah, uh, fossil to guys, oh.
Meron tinatawag babae, tinawaran lang si
Oh,
Sa Fossil natin dong, one thousand two hundred Fossil.
ayan, one two rin yan.
Ayan, sa Fossil natin. Baka interesado no, pumunta kayo rito. So para maano pa. Yan. one thousand two hundred. Yan. Michael Kors.
Ano? Sa ato.
Michael Kors ito.
Michael Kors.
Gold plated. one K.
Kano ko ano, Omega.
Asa, tingin niya.
one K.
Ayaw mo na may pakita eh. Tres! Why na?
Oo, no, no, no.
Ah, Omega.
Sige, pili lang po kayo. Ayan, medyo, sige, pili lang po, boss. Yan, medyo may customer lang tayo mga guys. So, ito naman tayo. Damputin lang natin mga guys. Ito boss, magkano? Michael Kors din.
Ah, eight hundred.
Oh, eight hundred, hindi pares-pares yung presyo natin ng mga tatak natin na relo brands natin, no.
Yeah, original.
Ito Michael Kors na gold plated, eight hundred lang dito mga guys, oh.
Original po yan. Putik. One, two.
Napakaganda. eight hundred lang. Depende sa klase kasi ang mga look to ng ating guys.
Ito, oh, Casio. Oh.
Oh. So mayroon naman tayo rito na Seiko five mga guys.
Ayan, Seiko five.
Ito vintage na rito mga guys, oh. Seiko five. Automatic, oh.
Oh, wala.
Tamang oras, uh, tamang petsa. Uh, Sunday twentieth, uh, Sunday twenty-seven.
Ito, pambabae, oh. Philip.
So ang presyo na ito, one K na itong presyo na to.
Patek Philippe. Oh, one.
one K. Mahusay talaga. Ang dito, one K to ha, guys ha. Uh, ito mga automatic na Seiko five, one K. So naghanap ko sa mga ito, oh, sa loob natin, block natin sa loob mga guys.
Ay, anong sinasabi mo?
Yan.
Ay, open nilo to, ito.
Ah, uh, yung kita machine natin guys ha.
Nine.
Yan. one thousand lang to mga guys. Panlalaki. So mayroon tayo ditong Rolex.
Hindi po yan. Mandal yan.
No nga, may tanda.
Itong Rolex na to.
Isang libo.
Oh, isang libo lang tong Rolex mga guys.
Bra brand new pa yan.
Oh, brand new daw to mga guys ha. Automatic rin to mga guys sa Rolex gold plated one K. So mga negotiable pa siguro ang presyo nito. No. Yan. Yan.
seven hundred.
So mayroon tayong Seiko five din. Ah, gold plated, so may stainless.
Ah.
Magkano Seiko five to?
seven hundred pa rin.
seven hundred.
Ayan. Ayan, ito, ito, mayroon tong ito, ang ganda nito mga isa.
Ano, ay, eight hundred.
eight hundred. Tapos ito, guys, eight hundred guys natin.
Yes, eight hundred. Ito,
Ito, ito, ito, maganda to, oh. Ito boss, magkano to boss?
kiwi yan, kiwi.
Kiwi, magkano ang presyo pa nito?
eight hundred din.
eight hundred din. Ayan, sa mga about dyan. Ito, Happy Philip, automatic.
Patek Philippe, automatic.
Magkano pa ang presyo nito boss?
Ayan.
Ayun, oh. Pati Philip. eight hundred to.
Isang libo.
Ay, isang libo mga isa. Yung mga ganito about na relo ni Boss Dodong dito, ha.
Pati ulo niya, no?
Ayan, oh. Sa kanya pa rin, original pa rin siya guys, oh.
Oh, original yan.
Ayan, ganito. Okay.
Wala, mamaya doon.
Wala pa. Ito, to.
Balik ka na.
Ito, to. Ito, boss, magkano naman to?
Wala pa ako barya. Ah, eight hundred, pare.
eight hundred. Yan, eight hundred pa ito mga ganitong ori mga isa.
Wala pa bin.
Yan. Ito, mayroon tayo nitong ano. Yan. Dami ng pera, boy, oh. So, mayroon tayong Alpha. Alba ba to? Al Alba.
Oh, Alba yan.
Magkano pa ang presyo ng Alba, boss?
eight hundred.
eight hundred. So, mga ganyan lock natin. So, habang wala pang customer, no? Uh, so, pasensya mo na mga guys, hindi naman masyado natin tagalan no, sa kamay natin kasi may dumating na mga customer.
Ah.
No? Casio natin, boss, magkano yung stainless?
Ah, ito, eight hundred yan.
eight hundred din din natin, no? So, yan.
Casio.
Masyado lang natin, hindi natin masyado titigan mabuti, no? So, yan, pabilisan lang tayo mga update natin. eight hundred. So, ito, mayroon naman tayo dito.
Yun is seven hundred, Unisilver.
Ito, boss, magkano? seven hundred. Yan. So, ganito lang, guys, ha. So, baka magustuhan nyo, pumasyal na kayo dito sa Buraotan. So, mayroon tayong ito, to, to.
Ito, hindi ko pa na ano.
Oh, na, harang pala kanina. Ito, magkano ito, ano?
Swiss yan, Swiss machine yan.
Swiss. Magkano to? Teka.
one two.
one thousand two hundred mga guys. Baka gustuhan nyo ito mga ito. Swiss, ha. Yan. Yan, one thousand two hundred.
Swiss yan, Swiss ang machine yan.
Swiss also, uh, oh.
Eh, makina pa lang yan, eh, may isang libo na.
Quartz lang to.
Oh.
Quartz lang, yan mga isa. Yan. Yan, one, isang libo. Yan.
Ito, ano naman. Ah, uh, hindi yan Michael Kors.
Itong ano, Michael Kors, magkano naman to? Ano to? Oh, mabigat nga. Ano ba to? Ganda oh. Magkano to?
one five.
one thousand five ganda. one thousand five hundred lang to mga isa.
Tumama, oh, Fossil.
Oh, one five to. So, mayroon tayo ito.
Ayan. Ayan, one two rin yan.
one thousand two hundred din to mga isa. Pira, pili-pili lang po.
Polo.
one to?
Oh, one.
one thousand two hundred mga isa.
Ito, Tag Heuer.
Tabware.
one five.
one thousand five hundred.
So, one thousand five hundred ang tab viewer mga isa.
Ito, class A lang pa rin.
Kaya mga class A lang daw to.
Class A, Bulgari. one five.
Klase Bulgari, one thousand five hundred. Yan. Sa naghanap ng magugustuhan nyo.
Oh, ito, one K, Casio.
Casio one K.
Ito, one two.
one two, one two, one. So mga Casio one two, one two ito. Galing tayo ito.
Ah, ito, one two.
one two.
Fossil yan, original yan.
Fossil original ha.
Michael Kors.
Michael Kors.
Original din yan.
Original din yan.
Ah, ito, isang libo.
one thousand.
Ito, one two.
one two yung ano.
Fossil. Ito, Relic, one five.
one thousand, one five.
Ito, one five.
one five.
Michael Kors.
Michael Kors.
Ito, Relic. Ano man? Re- Spread.
Sprite.
one two.
one two. Di, galing na tayo dyan. Ito na ito, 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 ito.
Ah, ito naman.
Ayan.
eight hundred.
eight hundred.
Swiss machine.
Switch machine.
Ito, class ilang.
Klase Rolex, no? Oh, mag oh, stainless.
Ah, pero stainless siya.
Magkano ma'am naman yung ban?
one two.
one two. Ayan.
eight hundred.
eight hundred.
Michael Kors.
Michael Kors. Sa mga babae, sa mga tungo isang beljakan.
Ito.
Mga presyohan, highest price ng mga pambabae na.
Ito, seven hundred.
seven hundred.
Ito, five hundred to.
five hundred. Pambabae, no?
Oh, ayan. Oh, taga pambabae.
So, five hundred naman, negotiable pa naman yung mga bata.
Oo, oh,
Yan, katulad nito, pambabae natin mga isa. Mga quartz lang yan.
oh, ito, five hundred isa lang.
Mga quartz. Oh, five hundred din yan. Yan.
Ito, Mingos, six hundred.
Mango, six hundred.
six hundred, diesel.
six hundred, Diesel. Yan, yan, yan.
Ito, Fossil, five hundred.
five hundred po, sir. Dito sa bata nito, boss.
Ito, man, ano, Valentino pa rin yan.
Valentino, magkano pa rin?
eight hundred.
eight hundred.
seven hundred.
Citizen, seven hundred. Diesel, seven hundred.
Diesel, seven hundred. six hundred.
six hundred.
six hundred.
six hundred. Anong relo?
seven hundred.
seven hundred.
Ito, Antique na ito eh.
Antik din yun.
Orient,
Orient. Magkano ang Orient natin?
six hundred.
six hundred.
Psycho five, six hundred.
six hundred.
six hundred.
six hundred.
seven hundred.
Okay.
six hundred.
six hundred.
six hundred.
Alright.
six hundred. seven hundred. six hundred.
six hundred. Yung baba ng presyo na.
Bumaba na. Oh, ito, six hundred, automatic.
six hundred. Vintage na rin yun, no? Automatic na Seiko five. Yan, yan.
Ito, Fossil, isang libo.
Fossil. Magkano pa, boss? Mga quartz na yan.
Oh, mga quartz na ito lahat.
Mga quartz lang to. seven hundred, seven hundred.
Tag seven hundred yan.
seven hundred lang yung mga quartz ng ganun.
Hanggang, ah, hanggang dito.
Yan. So, yung mic, ano natin?
Ah, diverse.
Divers, magkano pa lang ngayon yan?
Original to, two five.
Original. two thousand five hundred, negotiable pa naman siguro yan.
Ah.
O, yan. Seiko Divers one hundred meters yan ng ano.
Ah.
Yan, Seiko Divers automatic, no?
Ah, lilinisin pa.
Yan. O, yan. Sa mga bago pa siya.
Pero bago pa siya.
Bago na, ano, luma, no? Uh, tawag yan, tawag.
Oh, eh, hindi. Eh, si kanan na bago pa.
Second hand. O, bagong, o, yan. Automatic siya, ganyan siya.
Automatic.
Ah, two thousand five hundred.
Ah.
O, yan. Negotiable pa. Yan. Ito, ito, boss. Last, ano, dito ang hilera na to. Magkano pa naman to?
Ah.
Ah, ah Michael Kors to, no?
Michael Kors ba yan?
Ah, hindi.
Hindi, Kenneth Cole.
Zenith Gold. Magkano?
Ayan, six hundred yan.
six hundred lang to mga isa. Yan, Kenneth Gold. Tapos mayroon ta klase na to.
Ito, mga klase na ito.
Yan, maganda rin to, no? Magkano naman yung bintaman niyan, boss?
eight hundred, eight hundred,
eight hundred, eight hundred na. Yan.
six hundred.
Oh.
Ito, seven hundred. Kinit ko pa.
Oh, Kenneth Gold seven hundred. So, yan, natapos natin ang update price sa mga about na ano natin.
Ah.
So, saan matatagpuan ang ating pwesto natin, boy?
Sa video, tapat ng Metrobank.
Ng Metrobank. Dito lang sa Carmen Planas sa Buraotan.
Ah, shout out ulit sa asawa ko.
Yan siya.
Tsaka sa buong pamilya ko, shout out.
Oh, yan. Shout out sa lahat pamilya ni ano, Boss Dodong, ha. Oh, eh, Tony Vlog.
Suportahan natin si Tony Vlog.
Alright, so maraming maraming salamat po sa inyong pag na, na papanood sa mga aming mga video. Yan, pili-pili lang po. So maraming salamat. So let's go.